Kaya oops, dito na tayo sa loob ng Ukayan, Ukay-ukay Shoes. Ayan. Dito lang sa malapit sa ano, sa Masinag, sa Marisco. Turo ko sa inyo yung location. Tara, let's go.
Ito location mga tropa oh. Sumulong highway yan. Katapat lang ano to, Ride Chip Motor PH. Ayan, itong highway na to papuntang ano yan, Masinag. Tapos ito papuntang Cogeo naman to. Ando yung Cherry Antipolo. Tapos dito lang siya oh. Ito yung ukay-ukay oh. Ang pangalan niya ay Quick Antip Second Hand RTV. Tapos ito lang yung ukay-ukay shoes oh. Maraming sapatos, puro sapatos mga ano dito mga tropa. Yon, dito na tayo sa loob ng ukay-ukay shoes mga tropa. Oh, lawak nitong ukay-ukay na to. Ano? Hanggang dulo, puro sapatos mga tinda nila dito tropa na yun. Ando yung highway. Umuulan. Kahit umuulan, nagbablog tayo katropa. Tara, let's go. Oo, una natin nakita New Balance mga tropa. 878. Tingnan natin yung size dito kung anong size. Yun lang, nabura yung size. Tingnan natin yung presyo. Magkano? O, 950 lang mga tropa to. Tingnan ng size. Yun lang, nabura. Yung mga size nito, mga 9.5 mga tropa. 950 lang siya. Ito pa oh. Magkano lang yan mga tropa. Tingnan natin yung Nike na to. O, 950 lang siya. Oh. Nike. Tapos ang size, yun, size 10 mga tropa. So partner yung goods na goods po ang mga sapatos dito. So tingnan natin to kung magkano. Kung 700, ito tingnan natin to magkano. Yun oh, 550 lang mga tropa to, Adidas oh. Pwede na pangarabas, ito ang pinakamura yata katropa. Oh. Tingnan natin yung presyo kung magkano. Yun, 400 na lang to. Oh. Made in Vietnam pa. Yun, dito naman tayo sa kabilang gondola mga tropa. Ito tingnan natin Vans ito magkano. 800 lang to mga tropa. Tingnan natin yung size sa loob. Baka naghanap ng size dyan, no? Size 10 mga tropa. Vans. Ito kay partner, no? Goods na ilalim po. O, ito Under Armour magkano. Yun, 950 lang rin mga tropa. Pang running shoes, oh. Kaso ang ano nito. Yun, oh. 9.5 ang size nito mga tropa, Under Armour, pang running shoes. Ito tingnan natin kung magkano to. 600 na mga tropa to. Oh. Nike, oh. Mura mga sapatos dito mga tropa, oh. Mga second hand lang to. Anong size? Yun, size 8 oh. Nike. Ito tingnan natin to kung magkano. O, 880 lang mga tropa to.
Adidas. Tingnan natin yung size, kaso lang hindi makita. Ito yung partner nyo. Tingnan natin yung size, yun lang. Hindi natin maagilap yung size dito. Siguro mga size dito mga 8.5 or 9. Ito, magkano to? Adidas, oh. 1,000. Yan, dito naman tayo sa kabilang side. Hanap tayong solid mga sapatos mga tropa. Bakit yung mga sapatos dito? Puntahan nyo lang, oh. Ito, 600 na lang mga tropa, oh. Adidas. Pang running shoes nyo, oh. Made in Vietnam pa, size 8. Wow, goods pa mga tropa yung mga sapatos dito. Murang-mura na to. So, tingnan natin kung magkano. Yun, 1,000. Adidas na Ultra Boost to mga tropa, oh. Triple black. Yan ang size niya, oh. Yun, made in Vietnam, 8.5. So, tingnan natin yung Nike nito magkano. Yun, oh, 850 lang mga tropa. Mga sapatos, murang-mura. Depende sa klase. Ayan ang presyo niya, ang size niya, size 8, oh. Tapos ito ay kaparta niya, oh. Wala na dito katropa, linis laba, oh. Ganda ng ilalim pa to. So, tingnan natin kung magkano. Yun, oh. Magkano? Oh, 650 lang mga tropa, oh. Murang-mura yung mga sapatos dito. 100 yung mga sapatos dito. Puntahan nyo na, oh. Ano? Hanap pa tayo. Ito, tingnan natin yung Ultra Boost nito. Magkano ang presyo? Hindi natin makita yung presyo kung magkano. Ayun, 8.8.5 ang size nito. Ultra Boost. Ito, magkano yan? 880 lang, oh. Adidas pa rin, oh. Madumi lang yung swilas nito mga tropa. Ito, tingnan natin kung magkano to. Oh, 1.3. Ang pinakamahal na ano katropa, 1.3. Ito Jordan pala to. Oh, goods pa yung loob mga tropa. Oh. Tingnan natin sa kabilang side na kung nandito yung size. Yun lang, nawala yung size. Hindi natin makita. Siguro mga size 10. Jordan na to, 880 lang siya. Ito mga tropa, oh, Under Armour, oh. Wow, magkano lang? 1,050 lang. Sa ibang ukay ito, nasa 1,213 ito. Ang ganda ng ilalim pa. Tingnan natin yung size nito. Yun, oh, size 10 mga tropa, oh. Baka trip nito. Teka partner, oh, solid pa rin, oh. 1,000 lang. Meron ka ng Under Armour, pang running shoes, pang forma. Hanap pa tayong solid mga tropa. Daming pipilian pa dito. Ano? Second hand na sapatos. Ito, wow. Ang ganda nito katropa, oh. Nike React. Wow. Ang ganda ng loob po. Ang ganda pa ng ilalim. Tingnan natin yung size dito sa partner nyo. Magkano siya? Yun, oh, 1,150 lang, oh.
Yun lang. Yun ang size yun sa loob mga tropa. Tingnan natin maigi kung anong size. Yun lang, di natin makita ang size ah. Yung mga size nito, mga size 10 or 9.5. Ang ganda na ilalim pa, 1,050 lang. Tingnan natin to. Ayun, Mizuno mga tropa. Pagkano lang siya. Yun, 900 lang. Saktong-saktong 900 oh. Goods pa ilalim oh. Madungis na yung ilalim nito. Yun, size 8 mga tropa oh. Made in Indo pa oh. Mizuno. Teka partner nyo. Tingnan nyo naman oh. Goods pa ilalim. Kaso lang may ano lang tropa. May issue lang, may backback lang sa kanyang gilid. Mizuno, na inalagang 900 to. Tingnan natin to. Nike na Air Force 1. Kaso madungis lang ang tropa. Ganda ng ganito pag nalaban mo size 8 oh. Kaya ito ay kapartner nyo. Magkano lang siya oh. 1513. Yun oh. Adidas to mga tropa oh. Ang ganda ng ilalim pa. Ang ganda ng color nito. Tatlong colored. Anong size nito? Yun, 10.5 oh. Kung magkano ang presyo nito? Yun. 950 lang ang tropa. Ang ganda nitong Adidas na wala lang insole oh. Oh, ganda ng ilalim pa. Presyo 950 lang. Ito tingnan natin itong Air Force 1. Magkano? 1.4. Kaso nabura yung size dito. Siguro mga size dito mga 10.5. Take a partner nyo. Ay, ito rin ang swilas na may idrag-turag na mga tropa yung swilas nito. Ito, tingnan natin itong Vans na to. Ay, Vans o pila? Pila oh. Magkano presyo? Hindi natin napansin kagad yung presyo ah. Bilis ng ano ng kamay ko. Yan, pila. Ito Under Armour pa rin oh, na blue. O 900 lang mga tropang pang running shoes. Tingnan natin size kung anong size ito ng Under Armour to. Yun, size 10 mga tropa oh. Ay, ito kaparta yung gaan oh. Kaso may issue na rin yung swilas ito, pudpud na rin. Ito tingnan natin Adidas na to. Ano, Adidas na triple white. Yun, made in Vietnam po, 7.5. Taga partner nyo. Goods pa rin, di ba? Ito, Adidas pa rin, oh. 1-2. Ah, Nike Plus, sorry, Nike Air Max yata to. Yun, oh, size 9. Ang US ang size nito. Tiga partner nyo. O, triple white na Nike Air Max size 8.
Ito, Nike Air Max mga tropa. Magkano ang presyo? Yun, 1,000 na lang. Saktong-sakto sa 1,000, oh. Goods pa ilalim, oh. Anong size? Yun, size 8 mga tropa. Kulang na dito, labaw. Linis. Nike Air Max, goods pa ilalim. Ito, tingnan natin ang Adidas nito. Ganda ng Adidas na to, ah. Ganda ng ilalim, oh. Solid to. US size 8 mga tropa. Deck partner nyo. Solid pa rin, oh. Magkano presyo? Tingnan natin magkano presyo. Magkano presyo yan? 480 lang siya, oh. Meron ka ng Adidas. Yun. New Balance made in USA mga tropa. Tingnan natin kung solid to. Made in USA. Yun, okay pa yung swelas nito. Tingnan natin size. Anong size yan? 9.5 o 8.5? Magkano presyo? 1.5? 1.5 ba yan? Hindi na masyadong clear yung ano yun, presyo. 1.5 o 1.3. Ito Adidas pang daddy shoes, oh. Magkano lang siya? 1.2. Tingnan natin yung size. Ayan yung size mga tropa, oh. Yun, size 11. US Adidas sa pang daddy shoes. Ito, tingnan natin to. Yun, ito, oh. Nike SB. Yan, oh. Tingnan natin yung ano, ang size nito. Yan, magkano lang siya? 550 lang. Meron kang Nike, no, pang arabas, pang porma. Yan, oh. Ayun. Goods pa ilalim, madumi lang, alikabok lang ilalim nito. Magkano presyo? 800 lang siya, oh. Oh. Adidas. Yun, oh. Tingnan natin tong Converse All-Star na kulay pink mga tropa. Oh. Magkano ang presyo lang, oh. 750. Murang-mura na to katropa, oh. Anong size? Tingnan natin yung size sa loob. Ayan ang size. Yun, 7.5. Tingnan partner nyo. Guwapo pa rin. Ang ganda ng colored green ito. Colored green, kulay pink. Ito mga tropa, oh. Nike Air Max, oh. Ang laki nito. Ganda ng ilalim pa. Tapos ang size, size 12, oh. Medyo malaki, malaki ka tropa. Magkano ang presyo? Yun, 1.1 lang mga tropa, oh. Yung boots pa ilalim. Ito pa, oh. Air Max pa rin, oh. Magkano ang presyo? Tingnan natin. Napaos na ako. 1.2 mga tropa, oh. Ang ganda nito pag nalinis yung mga tropa, oh. Yun, is US 9.5, oh. Like partner nyo. Yun. Pasensya na sa boses ko mga tropa. Napaos na si BimboyVlog. Dahil sa malamig ang panahon tapos sabay init. Ito pa, oh, Nike. Daming solid mga tropa ito. Magkano lang siya, oh. 1,000 lang siya, oh. Stephen Curry, ang ganda ng ilalim ka tropa. Kaso mukhang maliit lang to siguro to. Tingnan natin yung size.
No, size 40 oh. Maliit nga tropa. So size 40, mga 7.5 ang size nito. Ito pa oh. Adidas oh. Magkano presyo? Ito pa, tingnan natin to. Yun oh, 1,000 na mga tropa. Daming sulit mga sapatos, mura pa. Pinakamahal yata nila mga 1.5. Tapos pinaka mababa 450. Ayan oh. Tingnan yung mga sapatos dito mga tropa. Daming sulit pa, daming pipilian. Malikabok lang yung mga sapatos no kasi katabi ng highway nito. Yan mga sapatos dito. Ayan oh. Daming pipilian mga tropa. Malawak ang ukay-ukay dito. Ito magkano to? O ito 450 nga to, pinakamura mga tropa oh. Nike oh. Kaso hindi siya original, magaan lang. Oh, dami, tingnan mo naman oh. Yan, Adidas to. Tingnan natin Adidas ito na Campus, magkano siya? 800 lang siya oh. Oh, Gamoso style pa mga tropa. Tingnan natin yung size. Yun, size 8 mga tropa oh. Tama, made in Vietnam pa oh. Teka partner mo. Kulang na dito laba. Ito mga tropa, Adidas oh, magkano presyo no? 950 lang, meron kang Adidas to. Wapo pa na Adidas nito. Tingnan natin yung size nito. Yun, 8.5 mga tropa oh. Teka partner nyo, tingnan naman no, solid na solid. Kulang na dito talaga, linis. Ang ganda at pang ilalim. Hanap pa tayo mga tropa ito. Nike SB ba to? Yun, Nike SB na high hoop. Yun, 1350. Tingnan natin size. Yun, size 10, medyo ano katropa, oh, medyo malaki ito. Naghahanap ng size 10 dyan, kaso lang walang insole oh. Goods pa ilalim nito. Nike SB. Ito, tingnan natin tong ganda nitong Air Max na to. Magkano presyo? Oh, 1.1 lang ang tropa oh. Tapos ang size, oh, size 9 oh. Wapo na Air Max na to. Ito mga tropa, Nike pala to. Style Converse oh. Just do it pa sa loob oh. Ganda pa ng ilalim. Magkano presyo? Oh, 980 lang. Mura na nga tropa to oh. Tingnan natin yung size sa loob. Ayan ang size ni agad oh. So medyo malaki ka tropa. Size 11.5 oh. Ganda nito oh. Ganda ng color green oh. Nike pala to. Akala ko Vans. Just do it. Ganda pa. Tingnan natin Nike nito. Kung magkano ang presyo nito. Ayan ang presyo. Yun, 980 lang mga tropa oh. Tingnan natin size sa loob. Ayan oh. Yun, 9.5 mga tropa ang size dito. Yung goods pa ilalim nito. Teka parte nyo, goods pa rin oh.
Ayan, hanap pa tayo mga tropa. Baka trip yung mga sapatos dito. Ayan o. So, tingnan natin Vans na to. Yun, 900 lang siya oh. Vans, tingnan natin yung size. Yun, size 10 mga tropa. Halagang 900 lang Vans ito. Partner, ang ganda ng ilalim pa. Solid, solid pa yung ilalim nito. Hanap pa tayo. Ito, tingnan natin kung Adidas na to. Magkano presyo? Hindi ko maano yung presyo nito. Ito Adidas oh. Magkano presyo? 1,000. Ito, dito tayo sa kabila. Ayan. Ito Nike mga tropa oh. Magkano lang siya? 900. Goods pa ilalim. Ito pa oh. Nike pa rin oh. Magkano ang presyo? 1,000 lang siya. Tapos ang size no 9.5 oh. Nike na pangaraan ng shoes. Ito pa oh. Under Armour, 1,000 lang siya. Ito yung size niya oh. Ito ang size niyan. 8.5. Ito Adidas na Ultra Boost oh. 1-1 lang siya oh. Linis na talaga kulang dito mga tropa oh. Kasi malapit sa highway kaya malikabok yung mga sapatos dito. Kung meron kayong panlinis din sa bahay nyo, pwedeng pwede na to sa inyo. So, Air Max, magkano lang? 700 lang to. Ano, Air Max, tingnan natin yung size. Kung anong size. Yun. 7.5 mga tropa ang size nito. Ito pa, tingnan natin yung Balance na to. Ganda ng ilalim to. 840 na New Balance. Tingnan natin yung size. Yun, 8.5 ang size nito mga tropa. Ito yung partner, nandito yung presyo. 900 lang siya oh. Yun, size 8 mga tropa. New Balance. Ito pa oh, Adidas oh. Ang ganda nito oh. Magkano lang siya? Tingnan natin yung size nito. Yun, 9.5 mga tropa oh. Ito yung kaparta nyo. Yun, ito mga tropa, oh, Adidas ba to? Vans pala to mga tropa na old school oh. Ito no, ganda ng ilalim, solid po oh. Ito, magkano lang to katropa? 950 lang. Meron ka ng Vans ng old school oh. Tingnan natin yung anong size nito. Yun, size 10.5 mga tropa ang size nito. Vans na old school. Ang ganda ng ilalim. Thank you for watching mga trops.